1, 2, 3, 4, 5. Lima. Kasi yan, bagay.
Bagay sa akin to, boss.
Ayan, ayan o.
<laughs> Ganda mo, higa ka ng ganyan, no?
Oh, kasama na, kasama.
Kasama! Sakto, sakto.
<laughs> Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida dito sa Caniguan, Kangima, Santol, Pampanga. Shoutout Ate Aida. Ito, update po tayo dito sa iyong Dream House. Ayan. Good morning po, good morning. Ayun, nakapaglagay na tayo ng mga gutter. Ayan, gutter installation na po. Si Ramil at saka si ano, si Bay. Okay, tapos ayan mga boss, kanto na yung mga plastering natin. Yung mga bintana pala nakakanto na po. Ayan o, yun na lang po ang dulo doon. Pagkatapos ng gutter yan, pwede na tayong maglatag ng mga yero. Ayan po yung yero natin, no? Chocolate brown. 0.5 po. Makapal po yan, makapal. Yan. Long span. Insulation, ano, alambre muna, tapos insulation, tapos yero. Yun. Okay na, pagkatapos ng gutter. Ito, bistay. Si Nick. Nick. Kasama si Jeffrey. Jeffrey Aquino. Good morning.
Morning po, shout out.
<laughs> Shout out, shout out.
Shout out mo. Shout out sa padala mo sa dito.
Ayan, si Jeffrey. At saka si Nick.
Paano?
Gumaganda na. Malapit na na, Jeffrey.
Malapit na. Maya punta ko pa.
Kaya nagbibistay muna yung dalawa habang nagpa-plastering sila dun sa likod. Tapos yung bathtub natin mga boss, nadala ko na po rito. I-install na natin yung kanyang ano, yung kanyang patungan. Pinagagawa ko na kay ano, kay Melvin. Master Tang. Kasama.
Good morning! Ayan, nakapaglatag na sila ng mga real bar dito sa kitchen. Ito yung ano, the dining area tsaka living area. Flooring. O mata.
Oh, good morning mga boss. Morning.
Ayan. Ito, naka-flooring na po yung dalawang kwarto. Ayan. Tapos yon. Flooring na rin to, yung bintana natin. Ayan, nakalagay na yung ano, tinakpal namin yung ano, yung grills. Flooring na yan. Diretso dito. Ay, yung gutter natin. Alos kompleto na. Ito pala mga boss, yung ating bathtub na binili sa Wilcon. Ayan o. Posi. Fiberglass. Tapos ito yung kanyang, ayan, yung kanyang faucet. Ano, hot and cold po yan. Ito, nilayout ko na to. Ayan, nagasinta na tayo kay Melvin. Kasama si Joe Mata.
Ay, mga boss.
Ya, bagay na bagay sa'yo to, ha?
Oo, sa akin yan.
Pag na-install na yan, ano, maliligo ka?
Oo, maliligo ko.
Hindi,
Ako munang magbabasal.
<laughs> masisira yan, ha, Melvin? <laughs> Bagay ba sa'yo yan? Bagay?
Bagay sa akin to, boss.
Ayan, ayan, oh.
<laughs> Ganda humiga ka ng ganyan, oh.
Bathtub, no? <laughs> Oh, cash out mo na, cash out!
Kasaw! San Jose! Dati mo!
<laughs> Cash out daw. Yan, dyan bata. Maliligo daw, oh. Sisirain lang ng bata, no, Melvin? Ayan, asinta muna. Nakasukat na po yan, nakalayout na. Tapos doon yung kanyang ano, faucet. Dito yung shower area. Ayan, nakabang na rin yung ano, yung para sa water line niya. Tapos dito yung water closet natin, shower area, lavatory. Yan, pagkatapos niya, pwede na tayong mag-taste, ano, Melvin?
Opo. Ayos na naman. Jawalo!
Ayan, plaster na dito sa likod. Yung mga tropa natin. Ano, makapal ba?
Wal.
Makapal.
Wala sinig yan eh.
<laughs> Wala sinik eh.
Wala sinig kaya mo.
Ayan ah, para yung ano natin, yung installer natin sa spandrel ceiling, dire-diretso na pa, tsaka yung mga pintor natin. Kaya pinatatapos ko na yung sa ano, yung mga plastering sa likod. Op, sandali. Dahan lang ako ha. Op, yeah. Ayan. Baka malagyan tayo ng halo. Ito dito. Gutter.
Gutter ni Ramil. Ilan na yan, Ramil? Tatlo. Yun, nakatatlo na. Nakatatlo na si Ramil dito sa gutter. Nakakanto na yung ating ano, yung ating mga window dito. Ito, istorbo pa yung ano, istorbo pa yung mga scaffold natin. Tapos yan, pwede na nating gawa yung mga canopy dito sa mga bintana. Dito naman siya sa lower roof, nagagater si Ramil. Ilalagay ko na lahat yung gutter, baka may kulang para makabili rin tayo. Tsaka yung flashing. Ito, nakapagbuhos na po sila dito. Yan, si Mr. Tang. Buhos na. Ganda ng itsura mo, Anek. Para kang nagkipamiesta. <laughs> Ayan na. Dito yung kitchen natin.
Seryoso, sinik.
Tapos yung nook bar dito. Dining area, tsaka living area. Tanggalin mo yung graba dun, no? Nakuha kay graba. Kitang kinaya mo. Ano ba ini? Iya, yan, nakuha mo yung graba. Bayan dikit kita semento. Dito yung mga namamalatada natin. Ito si Pax. Pababa ng pababa, no? Pax. Parang ano yan, spaghetti, pababa, pababa. Ano, makapal pa? Niyari tayo doon. Makapal.
Yung pinabutas ko po yun para sa maintenance natin sa bathtub. Ito, si John Bata.
Ay, mga boss.
Cash out, cash out.
Cash out! Parmokles, cash out! <laughs>
Ayan, nasa loob ka na ano ah.
Sabi ako ng pansyon.
Parang
<laughs>
yan po yung sa bathtub natin pagka nag-install tayo dun sa kanyang floor drain dito po. Tapos lalagyan natin ng ano niya, ng pinakapinto niya. Tsaka kung may maintenance, nag-leak o nag-ano, pwede tayong gumawa dyan sa kanyang ano, yung sa butas na yon. Ayan, plastering. Ay, eksakto ka, yaw ah.
Oh, sakto-sakto nga, oh.
Ah, higa ka muna.
Higa ko na, oh. Sakto-sakto.
<laughs> Ginawa mo ano, pansyon ano? Eh, bathtub yan. <laughs> Tapos yung kanyang ano doon, yung kanyang faucet, shower area. Shower enclosure dito tayo lalagay dyan. Tapos yung water faucet dito. Yung floor drain niya yun. Bukas pwede nang ano, yung mga water line pwede nang silsilin yan. Tapos yan, pwede nang mag-tiles. Pagka na-install na yung mga water line niya. 1, 2, 3, 4, 5. 5, na. Ilan yun doon? 5? 5. Ito, 5 rin, no? Ayan. Pagkatapos po yan, pwede tayong maglagay ng ano, insulation. Pero ano, lalagyan natin siya ng alambre bago tayo magbubong. Para ano na, presko na. Ayan na. Bali yun doon, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Kulang ng isa doon. Dito. Baka dito, kulang ng kalahati. Ah. Ayun. <clears throat> Nasa taas po tayo ngayon. Para i-check natin yung ano, yung ginawa nila dito sa taas.
Yung mga nagpa-plastering natin. Tapos dyan, pwede ng ano, waterproofing. Waterproofing, tapos pintura. Okay. Sa next week, pwede na pumasok yung ilang pintor natin dito. Ayan o. Konti na lang to. Bali ano, downspout natin. Dito tatlo. Tatlo yan. Oh, pero doon apat doon sa kabila. Yun mga downspout natin, tinatanong ni Ramil, yung latero natin. Kung ilan daw. Dito apat, dito tatlo, kaya na. Ano, tres na PVC yan ha? Yan. Lapit na, mababong. Lapit na po mga boss. Para ano na, presko, diretso na yung mga finishing. Finishing. Pintura at saka ano, installer ng ceiling natin. Pwede na silang pumasok. Smoke po yung ating ano, gutter, 24 cut. 0.5 na stainless CO4. Tapos sabay na yung flooring dun sa loob para maraming matapos.
Ito, ano na to? Naka-film na po yan. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Kulang pa ng isa. Pero kahit na po kulang yan, pwede na tayong maglatag ng mga yero. Doon. Pwede na doon. Palalagay muna natin lahat to para bago tayo bumili, magpagawa ng ano, gutter. Kung ilan pa yung kulang. Ayun mga boss, ayan yung update natin dito sa Caniguan Project, sa dream house ni Ate Aida. Ayan. Unti-unting nabubuo.